Kuya Lito TV.
Okay, dito ulit tayo sa may bandang crusher at meron tayong kukunin dito or ako lang pala may kukuha rito. Isang uri ng dahon. Ito ay ang dahon ng kakawate para sa aso ko dahil nga yung tuta nga, di ba nakita nyo kanina yung sa previous vlog natin ay may kunting ano, tawag dito, galis-galis. Kailangan ko maagapan yun para hindi na siya madumami. Kailangan, kaya nga pumunta ulit ako rito. Nakita nyo na itong lugar na ito na pinuntahan natin. Papakita ko sa inyo. Yan yung lugar dito, nakita nyo na to sa video na to. Yan. Ganun pa rin, hindi pa rin simentado, malikabok. Ayan, mayroon nangunguha ng mga bato-bato dyan, no? Ayan, oh, bato-bato yan. Bato-batong buhay. Kumbaga parang small, kumbaga sa nagmimina, small mining ito man. Small, ano tawag dito, nangunguha ng bato? Ayan. Ayan, dami nilang ipon, no? Ayan, tapos sa sako nila yan. Batong buhay yan. Ano bang tawag doon sa mga tungkol sa bato? Small quarry. Yan pala. Tamang terminology ay small quarry. Kaya proceed na tayo banda doon pa sa may dulo yun. Malayo-layo pa yun at gagabi na. Yan ang alikabok. Natatahakin natin. Huwag na tayo sumakay. Baba na tayo sa ating Pajerong bike para mabilis-bilis tayo kasi kapag nagbabike tayo, aalog. Masakit sa mata. Ay, pag pinanood niyo yung video. Galing sa taas yan. Galing yan sa may solar. Pauwi na sila dahil nga hapon na. Ayan, mga sasakyan na yan. Tabi tayo. At hindi pala ako sa iyo nakapag-intro at kumusta kayo mga kasama? At dito naman tayo ulit sa paborito kong tambayan dahil nga sa sinabi ko nga kanina ay kukuha tayo ng dahon ng kakawate or madre de cacao dahil nga mabisa yun eh, sa mga galis-galis.
At nga pala, malapit na rin pala ang matatapos yung kontrata ko doon sa may bahay. Hindi ko pa nasasabi sa may-ari na hindi ko na i-renew. Maghanap ako ng bago dahil nga nakikita nyo naman sa mga video natin na hindi ako makapag voice over doon o makapagawa ng video minsan-minsan dahil nga sobrang ingay. Ingay na naman, oh, ingay ng mga tao. Punta na tayo doon para mabilis-bilis tayo dahil parang maambon-ambon. Oh, nandito na tayo sa may tulay na bagong gawa. Daan tayo dyan. Sa lubong. Tabi tayo. Ayan, oh. Mababaw na yung tubig. Mukhang mawawala na dahil nga magtatag-init na naman. Dahil February na ngayon. Ito. Ah, ito. Kita ko sa inyo, may mapa pala sila rito. Yan, oh. Ayan. Yung kanyang mapa, mapweng. Ayan. Sa ano na solar yan. Hindi lang mabasa yung ano. We are here bridge. Ito bridge na to, yung nasa ano natin. Another bridge, another bridge. Ito. Ayan. Kaya pupunta tayo ron doon. Medyo malayo-layo pa yung ating pupuntahan, banda doon pa. Kaya bike na natin dahil tingnan mo, umaambon-ambon pa. Huwag sana muna bumagsak itong ulan na yon. Makakuha muna tayo at makabalik tayo. Ito, nagbabike pala ako yun, oh. Binabike ko na. Okay muna. Yan, tatahakin natin yan. Doon pa tayo. Yan. Hindi ko pa tayo papunta doon. Doon tayo. Tara, samahan niyo ako. Oo, pababa. Ang dami mga truck, oh. Mga solar siguro yan. Brad, mga solar yan, no?
Ayan, oh. Sabi mga truck, oh, mga solar yan. Kakawate. Ito. Ito medyo mataba-taba. <clears throat> Mukhang nagsiga yata sila rito. Tignan mo yung mga ano, parang ano, pinagsigaan. At kaya pala kumunti na lang itong ano, pinagtatakpas nila eh. Dati mayabong to eh. Pero kuha pa rin tayo para sa ating mahal na aso. Yan, yan, yan. Ang atin. Tapos, yung ating bike. At yan, hinarangan nila. Private property pala ito. Ayan oh, ayan, may mga solar na dun oh. Ayan oh, solar. Ayan, solar yan. <clears throat> Kakuha na tayo. Banda rito tayo. Tana, alikabok yan oh, tinan mo. Alikabok yan. Ayan, alikabok yan. Para lang sa ating tuta, para lang galasin. Kaya pumunta tayo rito, kumuha tayo rito ng kakawate. Ito.
Ano alikabok to? Alikabok yan. <clears throat> Balik na tayo, lagay ulit natin doon. <clears throat> Putang na. Parang tayo ito ginahasa ng mga tatlong unggoy. O, basa tayo ng pawis. Kanin ko muna. Magmadali tayo, baka maabutan tayo ng ulan. Tama na siguro yan, marami na yan. Pang ano lang natin sa galis ng aso. Yung iba ilalaga, tapos yung iba dudurugin, tapos gawin natin shampoo sa kanya para tanggal ang galis. Para mahawa tayo sa mga galis-galis. Kaya agapan na natin. Kakuha pa nga tayo. Harvestin na natin. Tabi-tabi po pala. Nanguha ko po kami ng dahon. Ako po'y dayo lang po rito. At tapos na rin tayo. Pahinga na tayo ng konti. May tao. Ah, parang may mga bata eh. Huwag tayo dumaan dyan dahil trespassing tayo dyan. Ano, para may naririnig ako ng mga bata eh, ng mga nagsasalita eh. Ayan. Wala naman. Ay, mga bundok dito. Ayan, ang ganda sa atin. Ayan, ano na tayo ato. Tingnan mo kayo makulimlim oh. Ang kalangitan dito. Yung kanina mga naglalakad, galing doon yan, nagtatrabaho sila dyan. Ayan, sila may gawa niya, no? Tara na. Doon banda tayo sa baba, magpahinga. Bago tayo umuwi ng bahay. Sakto na ito. Ito ang ating kakawatay, ano. Sakto na siguro yun. Tuta lang naman eh. Yung iba wala naman eh. Agapan lang natin. Let's go! May truck pa sa likod, oh. Makikita nyo, oh. Truck sa likod.
May sumabit pa. Kaya tanggalin nga natin, may sumabit sa gulong. Baka masira. Tindi ng alikabok kanina, dumaan yung truck. <laughs> Okay. Naligo na tayo ng alikabok. Kaya uwi na tayo. At dadampa ako ng palengke para makabili ng ulam namin ngayon. Ay, sana makahanap ng bagong bahay. Hindi ko pa masabi-sabi sa may-ari na hindi ko na i-renew. Dahil nga naiingayan ako at saka nalalayuan na ako dun. Kaya hanap-hanap ako ng matitira ng bahay. Nga pala yung bahay na yun, na isang lang tira sa akin yun. 3 years contract lang kami. Kala ko magiging okay, tahimik, kabaliktaran. Sabi na kapag nasa bundok ka, tahimik. Kabaliktaran, mas maingay pa pala sa parting kabundukan. Parting mataas, sa bukid ka, maingay. Kaysa doon sa bayan na maraming sasakyan, hindi naman maingay. Kaya dito muna tayo. Huminto to. Kala ko babanggain ako. Ayun, huminto siya. Huminto to. Ah, magbababa ng ano, ng pasahero. Magbaba pala. Ito yung ilog dito. Ayun, ang linaw oh. O, di ba? Oh. Ayan. Galing tayo rito. Tapos, papunta na tayo rito. Ito, may truck na naman. Alikabok na naman yan. Dito muna tayo sa tabing ilog magpahangin, magpahinga. Bago tayo pumunta sa atin sa next destination.
Tara, proceed na tayo sa ating pupuntahan. Hindi ko lang alam kung isasama pa ka o isasama ko pa ba kayo doon sa pupunta natin. Sa palengke lang naman yun. Bibili lang tayo ng konting ulam. At dumidilim-dilim na rin. Alam mo naman ngayon at mabilis ang pagdilim kaysa sa liwanag. Kaya tingnan natin kung mapapasama ba kayo doon. Nabubulo na tayo ah. Ah, may pabida pa. Si Bong Revilla pa nandun doon, no? Dito na nga pala tayo sa may palengke. Ah, dito na tayo. Pahinga muna tayo bago tayo pumunta doon sa looban ng palengke.
Kay Soki. Ito ba yun? Ah, dito na. Ito ang pwesto niya. Ay ko.
Yes, sir.
Ay, wala kang balon-balunan?
Meron. Meron. Ilan?
Kano ba ang kilo niyan? 100 lang.
Dumating ako, nag-inom na
Halagang 100 lang. Ayan, ito lang. Ha? Ayan, mura lang kanyang Baguio beans. 50 na lang daw, isang kilo, 15 1/4. May tawad na tayo.
Jumbo.
Ayan.
Jumbo pangit. Dalawa. Inaano mo yan, Jumbo?
Oh, dami na to, oh.
Yan? Binato niya tontay. Inaano mo yan? Antay mo ako, Jumbo. Tayo.
Heart Day na naman ang tema ng aming City Hall. Puro puso. Kasi Valentine's na naman. Tapos na yung Christmas, tinanggal nila ng mga heart, heart. Ito ang City Hall namin. Yan. Yan na ang ating nabili at pauwi na rin tayo. At madilim na. Mga alas 6 na yata ngayon. Ayan, nakauwi na tayo ng bahay. At ito ang ating pinamili kanina sa palengke.
Ang ating kinuha kaninang kakawati or Madre de Cacao at yung ating binili na balon-balonan. Yan. At ito, ang ating aswete, pampakulay. Yan, 1 kilong Baguio beans. O hanggang dito lang muna ang ating video. Salamat sa inyo at salamat din sa mga nag-subscribe na nadagdag sa channel ko yung dalawa. Thank you sa inyo. Hanggang susunod ulit. Salamat sa inyo.